Ah, maayong buntag sa tanan. Karon kay diri ko gyud mo kuan sa akong balay. Pasalamat ko pud na naa si ma'am oh. Na ang gwapa ang akong ma'am. <laughs> Apas ka na. Oh. Nang kini pod ang ako ang panday na
Ay, pag, pag-isip. Teka muna, dito muna ako sa labas kasi mainit eh.
Hindi dok do. Kay kasuwag to limang.
Na, nahiwi ako cellphone kay gano'n.
Ah. Mm. Oh, kana pod ang mamahal pod ni Unyot ug si Ma'am Aya <laughs> ug si Ma'am Tis. <laughs> Kay ka kuha mo. Oh, tanawa oh, gwapa pod akong anak oh. Tanawa.
Smile ka na eh, Rob.
Vlog ka nits. Ika malapit na matapos yung bahay namin.
Ano? No, ikat na na.
Pasalamat ka sa sponsor.
Pasalamat ka na.
Sama ka, sponsor ko.
No, ikam na pa ko ko ni ma'am.
Eh?
Kay kasi pasalamat ka ba to apit og ka ka kauman ka baloy. No.
Sabado, pomo ang lapawan.
Hmm. No, na.
Sana.
Ko ko kun papit.
No, sige. Bakit? Masisira ang katawan mo? <laughs>
Andiyan ka na, Cleo.
No, na. Kay kad at sulod kuyo ka.
Ay, ay, kare.
Ito ka, so.
Na uya iya no. Pas no.
Bakit naman mahinga, ma, masipog ka sa akin?
Drama mo mo.
Tuoy.
De.
Bandayo.
No. On doon ka kay so malapit na mahuman kay katagaw kon ba.
Putos ang pantol.
Uya, apitan ko kay ko paka ugpo kay baloy ko. Aw. No, na.
Na, sige.
Wait lang po. <laughs> Wait lang po.
Hmm. Napod akong anak na ah kuan Ma'am Tis o magmamahal ko ka, kami kay Ninita.
Na.
No. Do ka malapit og kay pusi. Kabaloy ko.
Hello po. Malapit na po matapos sa bahay namin. Sabado ata matapos. Maraming salamat po, Ma'am Tess. Ingat po kayo palagi dyan.
Salamat. <laughs> No, si Ma'am si Unyo si Kuan pasalamat ka to.
Salamat, Sir Sir Unyot.
Si Ma'am ay
Tapos si Ma'am Aya.
si Kuya.
Maraming salamat po.
Unto pa makadangop kay Ma'am, unto pa maayot ganan undin eh.
Si
Insu salamat po.
Maraming salamat po, Sir Enzo.
At sa lahat ng mga sponsor.
Salamat.
At sa lahat sa sa po.
Nagpun.
Salamat po sa lahat sa effort sponsor.
Sponsor.
<laughs> Lokat pitanan nun imponsor pod.
Lahat sa
Lahat nag-imponsor kami <laughs> ng Ninita.
Ulinita, isuroy niyo kay kuwa ka solo.
Na na na.
Kapitol niyo solo.
Kay ko ngon ko na iya. Kay ko ngon ko.
Eh, gon.
Diri diri nung patang kay
Hindi ba kadig kadig video kani.
na oy. Yes, yes.
Kay. Kay.
Kay kahinit na ganda di man sis manang na mo pantay na
Ayo po.
kahimot mo piyak balay.
Maganda po ang bahay namin. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mamahal sa amin.
Oh, salamat po nagmamahal sa amo akang Ninita. Labi na law-law po amo ang pasalamatan si Ma'am Tis o si ito pa mahit gana.
Si katong si Ma'am Ma'am Chit ug si Ma'am Ma'am Yeng ug si katong naa sa Canada si Sister.
Si Ma'am si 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 Sister si Ma'am kay, kay Canada oh.
Oh yeah.
Si Ma'am Canada o dako pod akong pasalamat kay ha, apit na gid human among balay. Kay di man ko kamao Ninita, kamao man pud og Tagalog ako.
Hmm.
Di ko kamao og Tagalog. Labi si Sir Onyot ug si Ma'am, grabe gyud mo mahal pud sa ako diri. Dako pud akong pasalamat na apit na gyud mahuman ning balay tungod sa imuha nagmamahal sa amoa Ninita. Ug tanan-tanan nagmamahal sa amoa, dako pud akong pasalamat una-una ang Ginoo. Ang Ginoo gyud na maluoy pud sa amoa kang Ninita ug akong mga pamilya, anak nako.
Anong ginawa mo doon sa bahay, Nits?
Kahit na susba. Kahit susba.
Sa saing.
Ah, nagsasaing ka. Marunong ka nang magsaing. Ha? Anong ulam niyo?
Koy kahit na.
<laughs>
Luma ko ay ko.
Kitsaw.
Pichaw. Pichaw, may gulay. Ah, pichay. <laughs>
Kana nagluluto pud si Ninita para sa pagpakain sa nagbuhos sa amo ang balay. <laughs> Kasi no, Tagalog.
Yan pa kumain.
Na ato dito pag mais.
Na, ya, video ano, ba't gawas nito ah?
Na, iya kay ko video niya ano ka.
Diyan.
Mm.
Yes, Kai. So, nasimento na yung nasa labas mga kababayan, no?
Oh.
Nandito sa terrace.
Kana pud na oh.
Ayan.
Bayan.
Simentado na.
Ah, simentado na diri sa kuan kanang hapit na gyud na <laughs> hapit na gyud mahuman no.
Sangkat.
Naapod ang
Kasi mama.
Hapit na gyud makuan pud ani. Kini ang diha pud ang kuan.
Tahuan pa kay nanay. Tahuan pa kay kuha, plywood. Uh, na itatang ko na ba kay?
Oy, tako ampat.
So, dito mga kababayan, lalagyan pa to ng plywood.
Mm, kana pud.
Tapos,
Oh, kana nahuman na pud diha. Diri na lang kay buhatan pa ma'am og bintana, mao gyud na wa pa gyud na kuan kay buhatan pa pud og bintana, ingon pud si oh, ingon pud si Sir Unyot.
ah, buhatag bintana dire. Uh,
Kay para man pud kang Ninita kay diri man maka kuan ang iyang katre.
mm.
Makabutang iyang katre. Oh.
Tapos yung kusina, hindi pa tapos.
Oh, kusina. Oh, apit na gyud kay ugma mo palit na pud si Sir, basig palit na ugma sing.
Ah, ang tabal yan.
Sing.
Zing. <laughs> Sabi, sabi ni nanay, bukas daw bibili na si Unyot ng zing.
<laughs>
<laughs> So bukas pala mga kababayan, bibili si Unyot ng yero para dito sa kusina.
<laughs> Kanang tinamban pud na istorya.
<laughs> Zing!
<laughs> Tanawa pud kikulot oh.
<laughs>
Gipinangga pud ni ma'am akong apo nga ako ang gimamahal kay kanang akong apo. Sige ko gyud hilak kay di ko gyud makuha diya sa akong kumpare.
Hmm?
Maayo kay ipadala pa pud sa ako ah. Kay iyang papa, iyang anak nagminyo na.
Gwapa ka. Gwapa ka.
Wa gyud na pakuan sa ako ah, kanang wa, wa ko gyud na nangliri sa akong humagad.
Gwapa ka. Ha? Gwapa ka. Ha? Gwapa ka. Gwapa ka ka no?
Ah, okay ra pud sa ako ah kay bata pa pud sila. Kini akong apo, ako pud mo atiman sa hantod sa kanturan.
Ano kaya? Kiss ah. Kiss ah. Kiss ah.
Mhm, nag-kiss na pud. Kiss pud Kayla. Kiss si ate. Na kiss ate, kiss. Yeah.
Eh. <laughs> Natatawa siya sa akin.
<laughs>
So, naging yaya tayo kay ano, kay Kayla ngayon. Kasi ayaw matulog. Na, bidyoan ko, siminto na dutot gawas na ni.
No. Ugma pa pud ang siyarang isa karon kay ugma pa munay kauban niya. Siya ra pud kabog tubig. Maayo kay duol ra ang tubig pud diri.
Kung mobalhin ako pud, kung mohawa na ko sa balay ni Peking Bombay, uh, una na pud akong pasalamatan si Pugong Biyahero ug mga tanan gyud na mga sakop ni Biyahero ug si Peking Bombay. Ako ang pasalamatan kung ka didto ko pud una ko nakapuyo sa balay ni Peking Bombay, labi gyud si Biyahero. Mao gyud na naila nako sa lain na mga tao, mga dato, naila nako sa Peking Bombay. Ang kung mobalhin nako karon puhon, kung basig Sabado mo kabalhin nako diri sa akong balay. Uh, una na akong pasalamatan si Biyahero. O, mga iyang mga tanan, mga sakop niya, kay ang mga ilado ko sa tanan nagkadiin-diin ug mga dako na tao. Ug Amerikano, mga unsa pa gyud na ila ko tungod kang Sir Biyahero. Ah, tapos si ipapuyo ko pud ni Peking Bombay sa iyang balay. Pasalamat ko pud Peking Bombay sa imuha kay nakapuyo ko sa imong balay. Dako pud akong pasalamat kay naa pud akong balay sa dito sa kuan.
Dito na lang.
Nay akong balay dito sa Lukadan, nagwapo akong balay kay tungod pud kay Sir Biyahero. Kay ingon pud si Sir, Nanay Lorna, ang ako ang mga gamit imo, ako ang gihatag sa imuha, ang gyud.
Excuse me na.
Kana gyud akong pasalamatan si Sir Biyahero.
Tagalog.
Oh, una na akong pasalamatan ang Ginoo. Ang Ginoo gyud nagtan-aw pud sa ako, ah, magpandong pud sa moasa ko mo paingon, moadto ko sa uma, ang Ginoo gyud nagtan-aw pud sa ako, naluoy pud sa ako. Na dako pud akong pasalamat Biyahero, nakasakay kog aeroplano, tanan pud nakaila pud sa ako sa Manila.
May pa ka nakasakay ka sa plano. Kaming taon riya.
Bisag
Agwan tamig kuan sila.
bisag sakay kog aeroplano didto pud ang mga tao, mga Bisaya, mga unsa pang tribo nakaila gyud sa ako tungod kay Sir Biyahero.
Wala pang Yapon.
Dako pud akong pasalamat. Na ang dako akong pasalamat pud kay Pugong Biyahero ug si Peking Bombay kay dako pud akong utang nakabubuton kay siya pa pud nagpalangka sa ako ang una pang panahon. Dako akong pasalamat na nakabuhi pud sa ako kanang mga lami ang sudan, ang naay mga kwarta, hatag pud sa ako ah.
Wow.
Kana gyud na dako pud akong pasalamatan si Pugong Biyahero kay nailado ilado ko gyud sa tanan na tao ug mga akong mga tribo, unsa pay mga tribo nakaila na sa ako at tungod kay Sir Biyahero.
Ay laban mo ng bakal eh. Ay, ano pa yun? Tara, tara, Tama pa kami ako.
Ug kana ra pud maayo tanan salamat.
Isa ra ka po, isa ra ka po kaya bakal.
Wow, nindota oy. I love you.
Dito na sa kuha ba? Buhat.
<laughs>
Ingat nang katukuan nila. Ano ba? Ha? Lagi ng bahag. Love you.
Mabos pa din.
Ba't wala mo idapig sa sin kari di kan?
Nag-iisa lang ako talaga rito eh. Wala talagang kasamahan ko rito.
Ano yung sinasabi mo dyan?
Nag-iisa lang ako rito. Walang, walang kasama ko rito eh. Absent talaga. Bukas na. Lunes.
Anong problema mo? Nagrereklamo ka ba?
Wala naman.
<laughs> Wala naman. <laughs> Parang nagrereklamo na yung panday ni nanay. Kasi nag-iisa na lang daw siya.
Kahit ganito lang ako. Sisikap lang ako para mabuhay ko ang pamilya ko.
Ah, ah, <laughs> charot.
Trabaho lang kasi ako eh. Para nagmamahal sa iyang pamilya.
Okay.
<laughs>
Mahirap talaga kung walang trabaho. Hanap buhay talaga para mabuhay lang ang pamilya ko.
Ah,
Kahit walang kasama ko dito. Pan, nag-iisa lang naman, walang, walang helper.
kando iya. Iyo.
Ah.
Kawawa naman pala ikaw.
<laughs> Kawawa talaga eh.
Ugma pa moabot ang rating nimo.
Na hinahinay kay para makuha ni mabuga na lang.
Ay bisi man pud karon.
Do meeting ako to nanay. Dot barrio oro to. Meeting sa sitio.
Meeting maduwa.
Oy, angko.
Kaya para no meeting sika.
Unto ba meeting mo?
Bahin to kuha. May pa. Iya ko mag-meeting ma'am kay kas bahin na to. Magpamahot bugas.
Ano ba?
So kumiyak meeting.
Eh, ba, ito po.